Alauna labing-walo ng hapon, napagdesisyonan kong umuwi na lang. Grabe kasi yung init, hindi na mabiro. Total Sabado naman, bawal lang magpagod. Kumita na rin naman ako dito ng limandaan. Kaya dumaan at bumili na lang ako dito ng pasalubong para sa anak ko. Ako si Tmaak, delivery rider ako. Wala ka naman pake, di ba? Hindi, biro lang. Tara, kwentuhan kita.
Good afternoon. Welcome to McDonald's Drive Thru. Good order.
Yung isang na lang, hot fudge lang po.
Okay, pa additional po?
Ayun lang po.
First window po, salamat.
Okay, thank you. Isang hot fudge lang naman yung ipapasalubong natin dito. Tamang-tama, mainit. Tuwan-tuwa na siguro dito yung anak ko. Makakatikim na naman siya ng ice cream ng McDo. forty-seven pesos na pala yung hot fudge. Hindi ko talaga namamalayan. Eh halos linggo-linggo din naman kami kumakain dito sa McDo. Pero ngayon kasi single order lang yung binili ko na hot fudge. Kaya nagulat ako, forty-seven pesos na pala. Naalala ko noon nung college ako, twenty-five pesos lang tong hot fudge na to. Kaya araw-araw ako bumibili nun. Wala lang, naalala ko lang yung mga bagay-bagay nung nakaraan. Ang mura pa pala ng bilihin noon. Di tulad ngayon, ang taas na. Ganun talaga ang buhay, wala tayong magagawa. Sana magtaas din naman ng fare si Lalamove para medyo pumapaldo rin kami mga rider niya. Para medyo malaki naman na maiuwi namin sa aming pamilya. At marami kami may pasalubong sa mga anak namin. Diba? Pero wala tayong magagawa, ganun talaga. Life is short, short is life. Ganun ba yun? <laughs> So, ayun. Naiya ka tayo. So, tinamaan ko si ate dito kasi parang napahiya siya dun sa may bata. Binibigyan niya ng plastic bag. Namamalimos kasi yung bata dito guys sa may drive-thru. Ito makikita niyo yung bata, ayun no. Ang dami niyang bitbit. Sabi niya, ayun no, nakita niyo yung bata na kulay pula na yon. Ang dami niyang bitbit. Binigyan niya ng mga... Nasa unahan ko ng sasakyan kaya pala ang tagal nila. So, eto na guys, move, moving forward tayo. Dun tayo sa surprise natin sa anak natin. Ito yung reaction niya guys, ha. Pakinggan niyo, panoorin niyo. E J, I have surprise for you.
Okay.
Pikit ka. Bawal didilat ha.
Yes.
Ah, ano sabihin mo? Pili, <laughs> dilat ka pala muna, dilat ka pala muna.
Huh?
<laughs>
Ano to? Gusto ko to!
Ano ba yan?
Huh?
O, dali, buksan mo muna.
Wow!
Ano yan?
Brown and white. Ew.
Tawag mo.
Okay. Oh no!
Ano yan?
Kutsara.
Ano, ito meron na. Oh.
What?
Ano sasabihin mo sa akin?
Thank you po. Ano?
Ah, babay ka na sa kanila.
Bye-bye.
<laughs> Sobrang nakakatuwa at nakakawala ng pagod talaga pag nakikita mo yung anak mong tuwan-tuwa at sobrang saya. Kahit sa, sa maliit na regalo lang ito, eh, nakita mo yung appreciation niya, sobrang tuwan-tuwa siya at sobrang saya niya. Ako rin, sobrang saya, naiinggit din ako. Gusto ko kainin <laughs> yung ice cream niya. Dapat pala dalawa yung binili ko, naiinggit ako bigla. <laughs> So ayun guys, maraming maraming salamat sa pagsama sa akin sa araw na ito. Please like, comment, follow, and subscribe bilang suporta sa ating channel. This is Tmaak Vlogs. So alam nyo na, walang iba. Bye-bye, Brit Brit!